At sa punto pong ito, ating pong talakayin ang update patungkol po sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pinirmahan na para maging isang ganap na batas itong Republic Act o R A number one two zero six three o yung Enterprise-Based Education and Training E B E T Framework Act. Layon po ng batas na ito na i-address ang skills gap sa ating labor force at mahubog ang isang adaptable at future-ready na mga manggagawang Pilipino. Sa mensahe ng uh, ating Pangulo sa isang ceremonial signing sa Malacanang, sinabi ng ating Pangulo na kumpiyansa siya na mas maganda ang kalidad ng Filipino workforce dahil sa E B E T Framework Act. Ito'y dahil nakasentro ang batas na ito sa upskilling at development. Dagdag pa ng ating Pangulo na masaya siya na nag-improve na ang mga naitalang employment rates sa nagdaang tatlong buwan at dahil sa batas na ito ay mas gaganda pa ang mga numerong ito. Sa pamamagitan anya ng uh, pag-establish ng framework para sa career advancement and industry relevant, uh, relevant skills, uh, matutugunan po ng batas na ito itong mga kakulangan sa formal training at yung skills mismatches.
Dagdag pa dyan, ano, with this law, mabibigyan po ng access sa mga manggagawang Pilipino sa relevant skills training para yung capabilities po ng isang individual ay tutugma doon sa demands ng industriya. Magbubukas po ito ng daan para sa professional growth, employment opportunities at entrepreneurship na siya pong sagot para sa quality employment at globally competitive workforce. Naniniwala po si Pangulong Marcos Junior na through this law ay mas lalong higit pang mapalalakas po yung partnership sa mga pribadong sektor. Sa ilalim rin po ng E B E T Framework Act ay may mga iba't ibang approaches po dito gaya ng apprenticeship, leadership, and dual training system nasa ilalim ng isang cohesive structure. Ang target talaga yung immediate employment para sa mga manggagawang Pilipino. Kasi kung may tama ka nga skills na develop mo yan at yan ay tugma dun sa hinahanap ng industriya, ay agad na mabibigyan ka ng employment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya nga yung nagiging problema na inanunsyo ng DOLE, no? Palipat-lipat ng trabaho, yung, lalo na yung mga bagong henerasyon ngayon, yung mga newly graduates, dahil nga hindi tugma para sa kanila yung mga nakukuha nilang trabaho.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dahil sa pangangailangan, pinapasukan na lang muna nila.
O yung kaya iba naman, nandiyan talaga yung mga opening sa trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaso nga lang, yung skills nila hindi nga rin tugma dun sa hinahanap ng kumpanya.
Mm.
So with this partnership ano, ng government at ng private sector, mapapag-uusapan, ano ba talaga yung kinakailangan ng partikular na kumpanya na nasa industriya na nais pasukin ng mga manggagawang Pilipino.
Mm.
And through apprenticeship, mga training, ay eventually ay agad na mabibigyan ng employment kasi kailangan talaga namin yung skills na na-develop mo through this program.
At yan po muna ang update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mister President on the Go.